Dito guys, nagpaalam na ako sa mga kalaban. Sabi ko, end ko na po ha. Di ba naman ako pinansin tapos nag-good game lang sila? Ang akala yata nila eh ako'y nagjo-joke lang. Parang binabaliwala nila yung sinasabi ko. Di pa nga ako nakontento, inulit ko na naman. Tinanong ko ulit sila kung wag muna ba. Di talaga nila ako pinapansin, feeling ko ako'y napapahiya na. Nang hindi na ako makatiis, nilusob ko na sila nang ako lamang mag-isa. Nagpakalawa ng dolphin tong si Bane kaya ako'y naglaylo muna. Pero agad ko rin silang binalikan nang walang pag-aalinlangan. Panoorin nyo guys yung gagawin ko dito. Halos magalit sa akin lahat ng mga kakampi ko. Ang buong akala kasi nila tatapusin ko na. Tignan nyo naman, tumitipi na sila isa-isa. Pero lahat ng yan mapapalitan mamaya ng lungkot at kaba. Ang nangyari kasi dito guys, mauubos ko yung mga kalaban namin. Tapos pati mga kakampi ko ay madadamay din. Nag-asim din kasi tong Karina namin guys eh. Tignan nyo, pinasok niya ba naman yung dalawa sa loob ng tore? Ako rin naman yung makakaubos bandang huli. Nang ma-wipe out ko na sila, naisip ko bigyan ko kaya tong mga to ng tsansa. Kaya guys, muli ko silang tinanong, sabi ko, end ko na ba? Ang inaantay ko lang naman sa kanila guys ay yung makiusap sa akin na wag muna. At sa wakas sila ay nagsalita na. Ang sabi ba naman eh, wag, wag muna tol. Dito nyo makikita na sobrang bait ko talaga. Biruin nyo, ako'y napapayag nila. Napasige na lang ako, sabay out na muna. Pero guys, sa kabila ng kabutihan kong yun, mag-iiyakan pala yung mga kasama ko ngayon. Ewan ko ba, wala naman akong maling ginawa. Pero sa kanilang mga mata, parang ang sama-sama ko na. Gusto ko lang naman bigyan yung mga kalaban ng partida. Total, ako rin naman ang bumubuhat sa kasama. Sa ginawa ko ngang yun, imbes na magpasalamat na lang sa akin yung mga kalaban, end mo lola mo, eka ba naman? Nagmabuting loob na nga ako sa kanila, ganun pa rin ang isusukli sa bida. Tapos kaya pala nababadtrip tong si Yujong, lobat na pala siya. Sari-saring pambabatikos ang aking natanggap. Quit ka na, dagdag pa nila. Di ko na lang masyadong dinamdam guys, ako'y nag-lord na lang. Ngunit nang nagdatingan sila, ako'y umalis na rin bigla. Para kasing hindi na nila ako tinuturing na kakampi. Ang tingin na yata nila sa akin ngayon ay walang silbi. Sa pagkakataong ito, iniisip ko, segue na lang kaya ako. Subalit parang kailangan nila ng aking tulong. Kaya ang aking desisyon, inisantabi ko muna at inurong. Ang tagal nga nila mag-lord guys eh, buti na lang dumating ako. At ako pa ang nakakuha. Partida, hindi ako nakaretri niyan ha. Medyo nasorpresa silang lahat sa akin dito. Ginulat ko lang naman, sabay free kill palayo. Sa paraang yun, naubos lahat ng skills nila. Hindi na kami mahihirapan mamaya. At ayun na nga guys, sa parteng ito, inihanda ko na ang aking immortality para maiwasan ang mabilisang pagkasawi. Tamang krill na lang ako ng minions dito para magsabay yung flow. Kaso yung bot line namin, pinabayaan na nila. Sigurado midline ko na naman to irerekta. Sa pagkakataong ito, nagpapakiramdaman na lang kami dito ng mga kalaban. Iniisip siguro nila bibigyan ko pa sila ng pangatlong tsansa. Pwes ngayon hindi na, matapos nyo akong sabihan ng masasakit na salita. Hinding-hindi na yun mauulit pa. Nagantay muna ako ng tamang oras dito guys para pumasok. Hindi kasi pwedeng ako ang pumronta, baka ikatalo pa namin. Tapos syempre ako na naman ang sisisihin. At ayun na nga guys, isa-isa na namin silang napipitas. Ang pagkatalo nila ngayon ay wala na talagang lunas. Hindi pa nga ako nag-tower lock eh. Binigyan ko muna si Bene. Akala ko kasi siya ay tore. After nga nun, tuwang-tuwa na kami. Binigyan ko pa nga sila ng huling tanong eh. Sabi ko, end ko na ba? Pero syempre, biro ko na lang yun sa kanila. So ayun, kami ay nagwagi. Ito ang tinatawag na ralo ng mga pogi. Buti nga guys, pinatagal ko pa yung game na to. Tapos na dapat kanina mga 10 minuto. Pero ayos lang, at least nag-enjoy kayo, tayo at ang buong mundo.